Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napakalaki nga daw po ng tiwala ni Guerschon Yabusele sa kanyang kakayahan. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na niluluto na nga po ngayon ng Los Angeles Lakers. Nangyari na nga po mga katrops ang kahilingan ni Guerschon Yabusele na makapaglarong muli sa N B A matapos ang ilang taon na pagkawala niya dito sa pagperma niya sa Philadelphia seventy-sixers ng kontrata na nagkakahalaga ng one year, two point one million dollar. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po sa mga fans ng seventy-sixers ang natuwa dito dahil sa ipinamalas pala nga po nitong performance sa France ng nagdaang twenty twenty-four Paris Olympics ay malaki nga po ang kanyang maiaambag at magiging impact sa kanilang kampanya next season, lalong-lalo na pagdating sa rebounding at scoring. Ngunit para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, hindi rin naman nga po naging madali para kay Guerschon Yabusele ang pagsali niya sa seventy-sixers since ang one point six million dollar nga po sa kanyang kabuang two point one million dollar na matatanggap sa kanilang team ay ibibigay lamang nga po niya sa kanyang dating team na Real Madrid na siyang parte ng pag-buyout sa kanya dito. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Bumalik nga po siya sa N B A kahit parte pa siya ng lineup ng Real Madrid, kaya kailangan nga pong i-buy out ang kanyang kasalukuyang kontrata sa kanilang kupunan. Sa madaling salita, nasa five hundred thousand dollar na lamang nga po ang kanyang matatanggap mula sa seventy-sixers, babawasin pa dyan ang ilang mga bayarin. Kaya sa unang tingin nga po mga katrops ay talagang luging-lugi dito si Guerschon Yabusele. Subalit hindi rin naman nga po siya dito nagre-reklamo since sa simula pa lamang ay malaki na nga po ang kanyang paniniwala sa kanyang sarili na maganda ang kanyang maipapakitang performance sa susunod na season. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong trade na niluluto na nga po ngayon ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na hindi na nga po parte pa ng future ng Utah Jazz ang kanilang batang sentro na si Walker Kessler. Sa madaling salita, tuluyan na nga po itong available sa trade market at maaari na nga po siyang makuha ng Los Angeles Lakers sa lalong madaling panahon. Bagamat man nga po nag-average lamang ito last season ng eight point one points at seven point five rebounds ay malaki rin naman nga po ang maiaambag nito sa kanilang kupunan. Sa katunayan, maging ang ilang mga fans nga po ng Lakers ay nagsabi na rin naman sa social media ang kagustuhan nilang kunin ito ni Rob Pelinka sa lalong madaling panahon ngayong off-season. Ito na rin naman nga po ang huling piyesa na kukumpleto sa kanilang lineup para maging isa na nga po silang ganap na championship contender. At sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay mukhang hindi rin naman nga po binibigo ng Lakers ang kanilang mga fans, gayong base nga po sa kalalabas pa lang na balita, tuluyan na nga na pong nakikipagnegosasyon ang kanilang team sa front office ng Jazz para malaman nila kung papaano makukuha si Walker Kessler ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.